Anyway, mayong adlaw diay sa ato ang tanan. Karon day no, is tubagon ako tanan inyong mga pangutana ba. Kay lagi man day, daghan kay nag-PM sa kuha ba. Ug kanus-a daw ko nag-start og vlog or na-invite na ba daw ko sa bagong update ni Facebook. O kapila na ba daw ko nakasweldo dire sa Facebook o pila daw ang ako ang sweldo dire sa Facebook. Pero kay dili man ta mo maisa-isa og reply day kay lagi ubay-ubay naman jud ni naa sa ako ang mga message. Mao na usahon na lang nako ning ako ang problema day, diri lang nako tubagon ang inyong mga pangutana sa kuha, please lang. Actually day, kani jud nga trabaho day is pinangayo jud nako ni sa Ginoo day. Og sa akong pagpangayo sa iya day, grabe kadugay ni niya gihatag sa kuha. Pero lagi day, kay nangayo man jud ko sa iya ani nga trabaho lagi, mao nang andam jud ko magpaabot sa dugay nga panahon. Ug dapat day kabalo jud ka mo paabot day ug kanus-a jud niya itugot ang panahon nga iya nang ihatag sa imuha. Mao na day, wala jud ko ni give up day sa ako ang gipangayo sa iya until nga wala jud niya gihatag sa kuha ba. Inana man gud na siya day, once nga naka gipangayo sa Ginoo day, ayaw jud siya undangig pangayo sa Ginoo once nga di pa niya mahatag sa imuha. Kumbaga bitaw day no, dili ta pwede mo give up day until nga dili jud to nato makabot ang ato ang mga pangandoy nga gusto nato. Kay ang Ginoo man gud day, isukdon jud ta niya kung unsa jud ta porsigido ba sa ato bitong gipangayo sa iya ha. Kay karon bitaw day no, sa dugay nga panahon nga akong gipangayo or akong giampo sa Ginoo, ning abot jud ang time day nga gihatag jud niya sa kuha nga way pagduha-duha. Dugay man kanya ni gihatag sa kuha nga trabaho day, pero karon day, grabe, too much jud ang iyang gihatag sa kuha. Mao nang ayaw jud mo undag og ampo mintras di pa jud ihatag sa Ginoo. Ug kana sa inyong gipangayo sa Ginoo, ayaw sad mo give up kung unsa man gani na inyong gipangayo sa Ginoo. Ipadayon lang jud na ninyo day hantod nga di pa niya mahatag sa inyo ha ba. Ay grabe, kadaghan na ba jud ako giyaw-yaw ani, please lang, mag-start na ta. So first, magsugod ay tano kung kanus-a day ko nag-vlog. So nag-start jud ko og vlog day is 2020. Pinaka nag-una ko og vlog day dito jud sa YouTube. After 2 months day is na-monetize ko sa YouTube ug nakasweldo na sad ko. So pandemic time to day nga nag-start ko og vlogging day kay tanang business na ko nga ginagmay day is wa na nako siya natrabaho kay lagi nag-lockdown man. Mao tong nag-decide ko nga mag-vlog ko. Pag human sa pandemic day is normal na tanan, so mao nang nihinay na pud ang YouTube, mao to nibalhin ko sa Facebook. Kaya atong mga panahon na day, ang Facebook is dili pa jud kay siya sikat ba, kay mas sikat jud or mas kusog jud ang YouTube atong mga panahon na. Mao na nag-decide ko nga mag-vlog ko sa Facebook. Bago pa day ko nag-upload sa akong Facebook day, wala pay tuig. Kay lagi halos nag-viral tanan ang akong video nga akong gipang-upload. Then gikan pag seryoso na nako upload sa Facebook day is 2 months lang is na-monetize na ko tanang tools. After 4 months day is nakasahod na ko. Ug mao day nakadak-a ang ako ang sahod day. Kamo na bahala og convert ana to peso. Mao na ang ako ang first sahod diri sa Facebook. Dayon katong October 4 day is naay bagong update si Meta nga tanang tools nimo is usahon na niya tanan og bayad. Ug ang gi-invite niya atong mga panahon na day is 1 million ra ka tawo. Mao nang sa 1 ka milyon nga tawo day nga iyang gi-invite is isa day ko ato day nga na-invite niya. Mao na tanang tools nako karon day is nikita na gyud na siya. Mao na karon mga panahon na day is grabe jud ko ka blessed day kay lagi ang tanang ampo nako, tanan akong gipangayo sa Ginoo day is iya jud gitugot. Ug nalimot na sa day ko day no, ug kapila na ako nakasweldo diri, please lang. Ug mao ra to ako ang tubag sa inyong mga pangutana day no, kay taas naman natong vlog, mao nang diri na ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Mao nang bye mo ay.